Pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen.
Mga terrorist yung mga nandoon. Hindi kayo sasantuhin noon.
Mga press kami, hindi kami gagalawin ng mga yon.
Kahit na ba mga press kayo eh. Mga terrorist nga yung nandoon.
Ay, hindi.
Ayaw nila magpapasok eh.
Ah, basta, papasok pa rin kami sa loob. Tara, pare.
Bahala kayo.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Member ng press, ha?
Ah, ah, tol! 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 Bakit, tol? Ano nangyari sa'yo? Tol! Tol! Sir! Sir, eh, naatake ata sa puso, sir. Tol! Tol, bakit, tol? Tol, kaya na.
Goles! Yung isang bata.
Hmm.
Inatake sa puso. Mukhang masama lagay. Andun.
Malubha lagay ng bata.
Totoo ba to? O lokohan lang?
Dati na siyang may sakit sa puso.
Kung gusto mo makita, kukunin ko record niya.
Kailangan madala siya ng ospital.
Imposible yan.
Ambulansya. Kailangan magpadala ng ambulansya.
Hindi pwede mangyari yan. Walang ambulansya. Aguilar, tumawag kayo sa gate. Magpadala kayo ng isang wheelchair. Ang gusto ko, babae ang maghahatid. Walang kasama.
Go ahead, Bluebird.
Ibinalita sa T V, patay na si Don Clemente.
Ano? Positive ka ba dyan sa impormasyon mo?
ten four, positive last message.
Guillermo, sabihan mo si Goles.
Goles! Goles! May masamang balita sa T V. Si Don Clemente. Patay na raw.
Ano?
Tara!
Yes. Eh ano pa bang halaga ng ginagawa natin dito ngayon? Ha? Tinraidor nila tayo!
Are you sure kaya mo?
Wala akong magagawa. Hinihingi ito ng pagkakataon.
Pambihira ang babaeng katulad mo na binibigyan ng obligasyon para maging bayani.
Sinabi mo.
God bless you.
Boys, pray for me.
Kailangan makaganti tayo. Patayin natin ang lahat ng mga hostage.
Boss! Yung mga bata nakawala!
Paligiran ninyo ang buong eskwelahan. Aguilar, salubungin ninyo ang magdadala ng wheelchair.
Eto ng wheelchair. Nasaan ang may sakit? Poor boy. Naging biktima ng violence. Nasaan siya?
Huwag kang apurado. Tikisahin. Baka may nakakabit na bomba.
Ano? Pinagdududahan niyo ako? Ako na nagtapos sa isang dekalidad ng university? Ako na nagtapos sa isang summa cum laude? Number one teacher? Bakit? Nasa mukha ko ba ang gagawa ng masama?
Oo! Yang mukhang yan ang hindi mapagkakatiwalaan. At hindi sa pinagtapos ang universidad nasusukat ang pagkatao. Mas marami ang bilang ng mga matitinong tao na hindi man lamang nakatuntong ng paaralan.
At bakit? Kayo, mamatitino ba kayo? Saang sulok ng bansa kayo nagtapos? Napakaraming tao na ninyong idinamay. Ang dami naghihirap dahil sa kagagawa ninyo. Wala ba kayong awa? Nasaan ang mga puso ninyo?
Alam mo, nung una pa lang kitang makita, antipatika ka na! Masyadong matabil ang dila mo! Saan ba ito mo ba hinasayan? Ha? Ibalik sa bubungan!